Ang customer complaint dito, mataas yung minor, minsan pabago-bago yung idle, malamig or mainit man yung makina, hard starting siya. Ang solusyon nung una ay intake manifold. Intake manifold cleaning. Bakit? Kasi nga daw, mataas yung minor, hard starting siya, and maaari nagka-problema rin siya sa throttle body or intake manifold and also injectors. So sa video na ito, papakita ko sa inyo kung paano ko na-solve yung problem nito. Pero bago ang lahat, bago tayo magsimula, inaanyayahan ko kayo mag-subscribe sa aking channel. Please hit the bell button na rin para always kayong updated sa mga latest nating ina-upload na mga videos. Pero bago tayo magsimula sa gagawin din, ay pakita muna natin kung ano yung problema ng Hyundai Getz na to, kung mataas rin ba yung minor, and pabago-bago rin ba. So pakita muna natin bago tayo maggalaw-galaw ng kung saan-saan at kung ano-ano. Okay? Siyempre, start muna natin kasi hard starting ha. Start ko muna. Ang hirap eh. <laughs> Ang hirap paandarin tol. I-open ko yung throttle plate. Mas maraming hangin yung mag-suction. Ayun, manda na. Ayun na. Pumapalya-palya. Ayan. Ayan, yan, yan. Uh, bumabagsak yung minor. Ang taas ng R P M niya. Pero mainit na yan. Lagyan natin ng aircon dahil mainit na. Alright. So, i-road test natin para nang sa ganun malaman natin yan. Kaya mga bossing, niro-road test ko na siya. Ayan. Yun, nakita natin. <laughs> Hay! Ang taas. Oh, taas ng R P M. Woo. Kita nyo yan? Wala akong gas niyan ha. Walang gas. Oh, bitaw. Walang gas. Hmm, ayaw na. Ang taas. Kita na natin. Balik na tayo. Confirm na masyadong mataas kahit neutral. Uh. At ngayon naman, na-confirm natin na hard starting. Hirap paandarin, ano? Then sunod naman, uh, mataas yung minor niya. Pabago-bago minsan. Then, parang nahihirapan din sa hangin and fuel. Diba? Kita nyo naman. So, ang gagawin nating first step dito ay gagamitan natin to ng scanner. So, hindi ko muna kasi sinunod yung nakalagay dito na intake manifold cleaning kasi Duda ako eh. So, hindi muna ako magpuproceed sa intake manifold. Ang gumawa niyan, hindi ako. Pinasa sa akin to, sinabi sa akin na linisin yung intake manifold, then hindi ko ginawa. Ang una kong ginawa dito, yun na nga. Chinek ko muna yung andar, yung minor, kung hard starting, then sabi ko, bakit ganun? Lilinisin ko yung intake manifold nang hindi natin chinecheck kung ano pa yung ibang mga sira. Kasi kung halimbawa na nilinis natin yung intake manifold, tapos hindi naman nawala yung sira, ano mangyayari doon? Para lang tayo nag-exercise, wala ring mangyayari doon. Ang gagawin nating step dito, once na-confirm natin kung anong problema nito, ay kailangan natin ng scanner. Kaya ginagamit natin yung scanner para malaman natin kung may na-store na fault code sa computer kasi nga desensor na to. Fuel injected engine ay kinakailangan talaga na mga upgraded na O B D two scanner or O B D one. Basta may scanner tayo, mabasa yung ating system, okay na okay na yon. Pagkahalimbawa na nakita natin kung anong problema, yun yung una nating gagawin. Hindi muna tayo magagalaw ng kung ano-ano. Okay? Doon natin malalaman yan kung sasalpakan natin ng scanner. Then bago tayo magsimula mag-scan, kwento ko lang mga bossing. Sabi kasi wala naman daw check engine light na umilaw, kaya daw linis lang daw yung throttle o kaya yung intake manifold. Ayun yung sabi sa akin ng customer. So hindi kasi ako yung nakausap nito nung una, nung nasa kabila, kaya iba-iba rin. Kaya kinonfirm ko muna kung ano ba talaga. So titingnan muna natin dito kung meron siyang check engine light. Yun yung pinaka mahalaga na tinitingnan natin kasi sabihin mo na walang check engine light, yung pala busted yung ilaw or tinanggal yung ilaw, nilagyan ng electrical tape para hindi mahalata, pinutol yung wire. Iba-iba mga bossing, kaya i-confirm muna natin kung meron siyang check engine light na mag-illuminate or iilaw dito sa panel gauge natin. So ignition on natin mga bossing. May nakita kayo? So nasaan yung check engine light? Wala. Ang ibig sabihin nun, nagsisinungaling yung <laughs> panel gauge natin. Kaya ang gagawin natin dito ay kailangan nating i-scan. Engine on, not running, pero napansin ko dito gumagana yung fan at baka malobat din. Ah, ngayon, papaandarin na lang natin kasi gumagana ng nakarekta yung fan niya. Start natin. Hmm, one click na. Mm-hmm. Okay, so scan natin kung ano makikita dito.
Engine coolant temperature sensor, high. So nagkakaproblema sa E C T natin, sa cooling system. Then, sa live data natin dito, hindi natin makikita. <clears throat> Ay, nakikita rin pala. Buti na lang. Ang titingnan natin dito is yung fuel system status, naka-closed loop. Okay naman siya. Then, not applicable yung system two. Ito yung temperature sensor natin, yung E T C, Celsius siya, negative forty. Nakastock siya sa negative forty. Ayan, naging thirty-two, forty. Then, alamin din natin yung ignition system. Alamin natin yung reading ng ating E C T, fuel trims, sa fuel system, and ignition system. Doon natin nalalaman kung may problema rin yung other components or naapektuhan dahil sa problem sa ating E C T. Madalas ko nakikita yung mga sixty-five Celsius kapag ka mainit na. Then kapag ka Fahrenheit naman, nasa sumasagad yata ng hanggang two hundred twenty Fahrenheit. Pero dito, nakikita natin yung negative forty. Halos na stuck lang. So confirm natin na may problema yung ating E C T sensor. Saan ba located to? Ituturo ko sa inyo kung saan. Ngayon, nandito na tayo sa labas. Uh, tignan natin kung saan yung E C T sensor. Pero napapansin ko kasi nasa elbow yun. Ay, ito to. Yan, ito yung E C T sensor natin. Four terminals, pero minsan dalawa lang. Iba-iba yung mga design. Yung iba naman mga E C T sensor ay minsan naka-install sa cylinder head natin sa likod. Minsan naman, uh, dito sa gilid, minsan dyan. Okay, yung iba naman minsan nasa radiator. Depende. Okay? So, unahin muna natin tong papalitan. Then, tingnan natin kung ano magiging resulta kapag bago na yung sensor. Siyempre, bago natin simulan, kailangan malamig muna yung makina. Tapos, tinatanggal natin yung radiator cap para matanggal yung pressure. Then, pwede tayo maglagay ng planggana sa ilalim kasi magtatapon ng tubig yung, uh, ating sensor pag binunot. So, ito, nakabunot na. So, ang gagamitin lang natin dito is flat screw and kamay lang para matanggal lang yung kanyang socket and also matanggal lang yung kanyang lock. Yun lang. Then, matatanggalan natin yung E C T sensor natin.
Ayan o. Ayan, di ba meron dong ano, alambre?
Hindi ko nga makita.
May alambre dyan, flat screw lang yan. Ayan. Bale, yun yung clip niya. Tapos ngayon, sungkitin natin palabas. Madali lang kaya ilabas.
Kunin ko yung malaking pansungkit, yung, yung dilaw.
Hmm, tigas oh.
Yung baluktot.
Yun, yun, yun.
Ayun. Ah, tubig pala.
Oh, di ba? Tubig. <laughs> So, yun mga bossing, nandito na yung pyesa.
Tubig pala yun.
Another araw na naman to kasi naghanap pa ng pyesa, mahirap daw hanapin. Then, ito yung ating lumang sensor. Ito yung clip natin or lock sa sensor. Ito yung bagong sensor natin. Bale, yung pangalan niya ay Sensor Assembly Water Temperature. Then, ito yung kanyang code. Kung di ako nagkakamali. Ito siguro yon. Tapos, yung presyo, ilalagay ko na lang sa screen kung magkano kasi wala pa ako idea. Pagka ginawa ko na lang yung video, tsaka natin to lalagyan kung magkano. Para may idea rin kayo sa Hyundai Getz. Uh, twelve valve. one point zero lang siguro to, one point two. Siguro. Not sure. At ngayon, ito na yung bago. Nilagyan na natin ng grasa. Ilalagay na natin. Yung positioning niya, uh, ganito. May yung dalawang nakaumbok. Yun yung sa taas. Kasi para mas mabilis nating matanggal yung socket kung tatanggalin natin tong sensor na to. Pero kahit anong position naman, okay lang. Pero sa amin ganito. Yan, nandito yung umbok sa gilid. Lagay na natin. Di, nakabaon na ba yan? Tanggalin muna natin yung Sailor Moon.
Pababa ba to?
Pagilid. Pag ganun.
Pag ganun?
Yun mga bossing, bale, nailagay na natin. Ano yung, ayan na yung sensor niya, tapos yung lock na nasa gilid, andito banda. Yan, dyan natin sinusuot yan. Okay, ngayon lalagay na natin yung socket. Umikot lang siya ng konti, pero pwede na rin yan. Basta mailagay lang natin. Positioning lang din naman yan. Okay lang din. Kasi kapag ka dito banda, baka mahirapan tayo magpindot. Yan, so nailagay na natin. Yung positioning na sinabi ko sa inyo, kasi pag ganito, oh ayan, mahirapan tayo minsan magpindot. Kaya sinasabi ko sa inyo na sa taas natin i-set up. Then, lagyan muna natin to ng distilled water. Kasi kung halimbawa may tagas dito, ay distilled lang. Kung coolant, sayang naman. Distilled muna.
Alright, ngayon paandarin natin. Sana maging okay na. Pero pa initin muna natin ba bago natin ikabit yung radiator cap. Start muna natin. Sana okay na. Okay, minor lang natin. Tapos mamaya kapag uh, uminit na, scan natin kung lilitaw pa rin yung store fault code sa computer. Yung sa pagpalit natin ng bagong sensor, napansin ko dito na kahit naka-ignition on na, hindi na gumagana yung fan. Eh, umiikot yan nung hindi pa napapalitan yung sensor. Pero ngayon, bago na yung sensor natin, hindi pa siya umiikot. Natural, hindi iikot yan dahil nga hindi pa tayo naka-aircon. Pero pagka naka-aircon yan, iikot. Then sunod naman, kapag ka hindi naka-aircon yan, natural na hindi gagana, gawa nung hindi pa na-reach ng tamang temperature para gumana yung ating fan. Kasi electronic na yan. So bleed muna natin din to, then i-road test natin. At pangalawa ko naman napansin dito, ay sa unang start hindi na siya hard starting. Mapa-cold start man or mainit yung makina, hard starting yung una. Pero ngayon cold start siya, umaandar. Mabilis, one click. Akala ko nga may problema sa fuel system. Yung pala, sensor lang din naman pala. 'Di ba? Yung R P M niya medyo mataas pa. Oobserbahan ko rin yan kung bababa ng konti. Dapat mga usually eight hundred fifty yung mga ganitong sasakyan or makina ng Hyundai Getz. Kasi sa iba mga electronic, mas mababa pa sa eight hundred. Nasa six hundred hanggang eight hundred yung R P M. Depende sa mga car mix and model. Mamaya, i-road test natin. Tingnan natin kung, uh, naging okay sa ginawa natin. Then, i-scan natin kung meron pa ring fault code sa computer. Alright, bale, i-scan na muna natin para makita kung halimbawa na may na-stored pa rin sa computer niya. Nireset natin, tinanggal lang natin terminal ng battery, pero titingnan pa rin natin kasi minsan, kahit tanggalin natin yung terminal ng battery ay magkakaroon pa rin siya ng pending code sa computer, kaya titingnan pa rin natin yan. Minsan, hindi nawawala yung store codes kapag ka hindi mo gagamitan ng scanner. Depende kasi yun. Ayan o, naka-on. Meron. Kita ba natin? Ayan, naka-on siya. Tapos, read fault codes, store codes. Ayan. Temperature sensor, low naman. High nung una. Bale, ang gagawin natin dito, i-erase natin yung codes.
Erase done. Read, read natin yung fault codes. Yung pending codes, tingnan natin. Ayan, no pending code na. Store codes. Ayan, no codes are stored. O, diba? Tinanggal ko yung terminal ng battery pero meron pa rin siyang na-store na fault code, naka-pending. Kaya ginagamitan natin ng scanner. Hindi pwede tayo manghula-hula. So, okay na to. Walang tagas. Wala naman. At ngayon, sasarado muna natin tapos obserbahan. Kapag ka okay na to, okay na yung coolant temperature sensor niya, uh, papalitan ko to ng coolant. Hindi pwedeng distilled. Pansin din natin dito, medyo malapit na rin masira yung goma niya, tsaka medyo marumi-rumi na yung system. May kalawang lang ng konti pero given na rin yan sa lumang sasakyan. Ayun mga bossing, pangalawang ikot ko na to. Pero wala naman ako napansin na tumataas yung minor niya. Kapag tiningnan natin sa freeze frame, negative forty. Sa negative forty kasi parang duda ako sa negative forty. Dapat positive yan. Kasi pag negative forty minsan malamig. I don't know. Pero ang pagkakaalam ko ideal niya nasa mga positive forty. Yan mga bossing, road test tayo. Yan. Nakatresera tayo ah. Whoop. Neutral. <laughs> Ang baba na ng minor niya, bossing. Ayos. Primera. Dahan-dahan lang tayo. Kasi isang kamay dun dun sa ano, sa camera. <laughs> Okay mga bossing, and we were back again. Nandito na tayo sa shop. Then napansin nyo naman, pagbalik ko kasi sa shop nung nakaraan eh, sobrang taas. Ngayon, ang ganda na ng minor niya. Tapos tingnan natin sa scan kung may lumitaw ulit. Yan yung confirm na nawala na talaga yung fault code sa ating computer. Scan ko lang mga boss. Diagnostics. Then, dapat ang makita natin dito ay medyo maganda na. Ayan. Naka-off na siya. So, wala nang codes. Kahit i-read man natin. Pero pending code. Tingnan natin yung pending code. Oh, no pending code. Ayos. Store codes. Ayos. Na-road test na natin yan. Dapat lilitaw na yan kasi kailangan natin ng duty cycle para bumalik yung sira kapag ka meron. Tingnan natin yung live data.
Yan, live data feed. So sa fuel system natin, we're in closed loop, natural, syempre umandar na. E T C, nasa seventy-five Celsius. Ayos! seventy-five Celsius. Nung una kasi negative forty. Doon pa lang, nagtaka na ako bakit negative forty, naka-preset na siya or naka-set na siya sa negative forty, which means na nagkakaproblema na talaga sa coolant temperature sensor. Then yung short term fuel trim natin, natural lang yan. Wag lang lalagpas ng ten. Long term, zero. Ayos. R P M natin, eight twenty-six. Naka-aircon tayo. Ayos. Then yung temperature ng iba nating sensor, sixty-three. Ayos na ayos. Then kailangan din natin nakikita rin yung short, short term bank one sensor one kung okay. Ayos. Mm-hmm. Ayos. Mm-hmm. Ito natural lang yan, zero zero. Minsan mababa, minsan mataas. Ito yung pabago-bago natin, yung uh, oxygen sensor bank one sensor one. Uh, yun lang. Yun lang mga bossing. Tapos, tingnan natin yung readiness natin kung complete na. Kasi nagtanggal tayo ng terminal ng battery. Not applicable. Incomplete pa yung oxygen sensor. Kailangan pa natin ng duty cycle. Pero overall, ayos na yung sensor na pinalitan natin. Nasa good condition na. Okay yung R P M. Hindi na siya hard starting. Hindi na tumataas yung minor niya. Naakala natin idle air control valve. Ayos! So, subukan naman natin patayin para ma-confirm kasi nung una, hard starting siya. Patayin natin. Start. Hmm, one click. <laughs> Akala natin may problema na sa fuel system o fuel pump, no? Pero yun pala, ayos pa. Sensor lang palang problema. So yun mga bossing, confirm na naging okay na yung ating Hyundai Getz. Sana marami kayong natutunan sa video natin for today. And kung nagustuhan nyo yung video na to, please like na lang po. And consider subscribing na rin po kung nagustuhan nyo. And hit the bell button na rin para always kayong updated sa mga bago nating nilalabas na mga video, na interesting video. So hanggang dito na lang mga bossing yung video natin for today. Sana marami kayong natutunan ngayong araw. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam!